Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa ulit tayo ng ating mga request. Good morning, ma'am. Sana mabigyan mo yung hiling ko. Hanap lang ako ng advice. Nag-away kami ni Missus Isang buwan na kami mahigit na pinatawag po niya ako sa barangay namin nang dahil sa kasalanan ko na nanuntok ako ng kutsilyo, nalasing ako, na pinapirma kami na wala nang pakialam sa isa't isa. Pero pinagsasama pa rin kami sa bahay ngayon. Halos araw-araw kako humihingi ng sorry sa kanya. Sorry, sabi niya, hindi pa daw niya nakakalimutan yung ginawa ko sa kanya, ma'am. Laki ako, may kailangan sa kanya, inaalok ko siya ng hana-hana, hindi niya ako pinagbigyan. Sabi niya, may kamay naman daw hanggang umabot sa mga ilang araw ay hinalikan ko siya. Hindi naman ako sinaway hanggang may nangyari sa amin. Sobrang nilabas siya sa, sa ginawa ko. Pagkatapos sinabihan niya ako na baka akala mo okay na ako sa feelings ko. Hindi pa, anong ibig sabihin, ma'am? Love pa ba niya ako? Salamat, ma'am. Huwag na lang po banggitin yung pangalan ko. Ma'am, taga Cebu po ako at salamat. So, natawa ako sa ating sender. Napakahaba. Ang sabi ng ating sender, ibig sabihin ay, yun nga, nanutok siya sa kanyang misis at in short ay nagpabaranggayan sila at nagpirmahan na sila. So after ng pirma is nasa bahay pa rin sila na magkasama. At yun nga, in short pa rin, ibig sabihin ay naghihingi siya ng pangailangan kay misis pero hindi ito nagbibigay. Pero isang gabi, eto ay hinalikan ng kanyang misis at hindi nga ito nakatanggi at may nangyari sa kanila. After nun, abis daw nalabasan ang kanyang misis sa kanyang ginawa. At pag after nito ng hana-hana, sinabi ng kanyang misis na hindi ibig sabihin na bumigay siya ay nakakalimutan pa rin niya yung ginawa niya sa kanya. So ano bang ibig sabihin? Nagpapa-advise, mahal pa ba siya ng kanyang misis kasi bumigay pa rin ito? So sasagutin natin yan mga kasawi. Sasagutin natin yan mga kasawi ang kanyang katanungan. Para po sa akin, yes, mahal ka pa rin ng isang babae. Kasi hindi sa'yo magbibigay ang asawa mo kung talagang walang pagmamahal sa'yo. Siyempre kami mga babae, kapag ka nasaktan niyo sa emotional at siyempre physical, so ibig sabihin nagdaramdam kasi yan, hindi ka agad-agad nawawala yung pakiramdam na nalulungkot kami dahil sa mga ginagawa nyo sa amin na pananakit, lalong-lalo na kapag kami involved na ganito, sobrang masakit yon bilang babae. Kasi kahit pa gaano namin kayo kamahal, kapag ginawa nyo yun, kumbaga nagkakaroon na kami ng trauma sa inyo. Yung parang iniisip na lang namin kapag tuwing tayo ay magkasama ay baka maaari pa rin na paulit-ulit mong gawin. Kumbaga ginawa lang yun ng misis mo para sa'yo, para magtanda ka at para magbago ka. So kumbaga defense na lang din niya sa sarili niya yon para just in case na mangyari na masaktan mo siya ay pwede ka na niyang ipakulong kasi ganun yun. Kumbaga sa atin, Para meron siyang self-defense kung mangyari ito. So, syempre, doon naman na tayo sa sinabi mo nga na nakipaghanahan ang iyong misis. Syempre, ikaw ba naman na isang babae, mananabik ka rin naman, lalo kayo na hindi naganahana tapos nagkaroon na nabalikan mo siya, hindi siya tumanggi. Ibig sabihin, L na L na rin siya noon. Kumbaga sa atin, syempre, may kasama pa rin yan na pagmimiss sa'yo. Gusto pa rin niya yung ginagawa mo sa kanya. Kaya nga siya pumayag na may nangyari sa inyo. Kumbaga, ando na yung isip lumalaban sa kanya na wag, wag mong gawin to, hindi ako papayag. Pero yung puso niya, pumayag pa rin siya, nag-intimate moment pa rin siya sa'yo. So, ibig sabihin, mas nararamdaman pa rin niya yung pagmamahal niya sa'yo, mas lamang pa rin. Kahit doon sa utak ay nilalabanan niya. Kaya may nangyari sa inyo kasi ang isang babae, kung hindi ka nito mahal, ay hindi yan payag na makipaghana-hana sa'yo. Yan lang po yun. Napakasimple. So, ibig sabihin ay pagmamahal pa yung iyong asawa sa'yo. Kaya kailangan wag mo nang gagawin yun kapag ka ganun. Kapag once na binigyan ka ng isang babae ng chance, wag mo nang uulitin na sasaktan pa. Kasi kapag once na napagod na ang isang babae, hindi na talaga ito babalik sa'yo. Kasi bago bumitaw ang isang babae, maraming luha at pagtitiis yan sa'yo bago ka bitawan para hindi sila magkaroon ng guilt kapag ka sila ay bumitaw sa inyo, mga kalalakihan. Yan lamang po mga kasawi sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.